Hello guys. Tara. Maglakad tayo. Kasi maghapon na lang tayong nakaupo. Hapon na naman. Samahan nyo, mag, samahan nyo ako maglakad sa Järvi. Pero kunin muna natin ang oh, bukas na. Basura sana pero bukas na lang. Magsapatos muna tayo. Kunin natin yung basura para minsanan na. Okay, tara. Tapon muna natin ang basura, guys. Tapon. Asakayate. Ano eh? Let's go. Maglakad tayo sa Satama. Baka sakaling hindi siya uulan. Makulimlim siya eh. Ang oras na ay five. Alas singko, five ten. Ganun. So, yeah. Tara. Samahan niyo ako. So, guys, dito na tayo, naglalakad na tayo at habang tayo naglalakad, namumulot tayo ng can. O, diba? Double purpose. San ka pa?
Nakatatlo na tayo, guys.